Pagpupuri sa ating Panginoon Diyos at uh, sa ating Panginoong Jesucristo sapagkat uh, muli po tayong nagkapalad na makapagbabahagi ng mga katotohanan. Isa pong muling pagbati sa lahat ng ating mga taga-subaybay, sa lahat po ng ating mga followers na nararating po ng ating pagbablog na ito ng mga salita po ng Diyos na mula po sa banal na kasulatan. Ang atin pong tatalakayin ang uh, araw po ng uh, paghuhukom. Marami pong mga tao ang uh, nagwawalang bahala dito, lalo na po yung mga hindi naniniwala sa Biblia, yung mga taong uh, hindi naniniwala sa mga salita ng Diyos, yung mga wala ng pag-asa, halimbawa yung mga agnostic, yung mga ateista, at uh, ibang mga reliyon din na against sila sa Biblia. Sa panig po natin na mga Kristiyano nangahawak sa pag-asa, ay patuloy nating kinikimkim ang ganitong uh, paniniwala. Subalit, bagaman tayo ay naniniwala, mayroon ding mga tao na ipinagwawalang bahala at hindi nila alam kung papaano ito mapaghahandaan. Mabuti ay sariwain natin. Ano ba ang uh, itinakda ng ating Panginoon Diyos na magaganap sa mga huling araw? Ganito po ang ating mababasa sa aklat po ng Gawa labing-siyete thirty-one. Ganito po ang ating matutunghayan. Sapagkat siya'y nagtakda ng isang araw na kanyang ipaghuhukom sa sanlibutan ayon sa katwiran, sa pamamagitan ng lalaking kanyang itinalaga, na ito'y pinatunayan niya sa lahat ng mga tao nang siya'y buhayin niyang mag-uli sa mga patay. Ano po ang uh, itinakda ng Panginoon Diyos na magaganap sa mga huling araw? Maliwanag po ang itinuturo ng uh, apostol na si Pablo. Ang Panginoon Diyos ay nagtakda ng isang araw na kanyang ipaghuhukom.
Ano po ang uh, patunay nito? Ang sabi po sa Biblia, ng kanyang buhaying mag-uli ang ating Panginoong Jesucristo. Yun pala ay isang patunay na magaganap ang araw ng paghukom, yung pagkabuhay na maguli ng ating Panginoong Jesucristo. At maraming mananampalataya ang naniniwala dyan na ang ating Panginoong Jesucristo ay nabuhay makatatlong araw at umakyat sa langit at nakaupo sa kanan ng Diyos. Bakit po ba nagtatakda o nagtatak, nagtakda ang Panginoon Diyos ng uh, kanyang ipinaghuhukom o araw ng paghuhukom? Ganito ang ating mababasa dito po sa aklat po ng uh, Genesis sais, onse at trese. Ganito ang ating uh, matutunghayan. Napakasama na ng mga tao sa paningin ng Diyos at ang kanilang kasamaan ay laganap na sa mundo. Nakita ng Diyos na lubhang masama ang mga tao sa mundo dahil ang ginagawa nila ay puro kasamaan. Bakit po ang Panginoon Diyos ay nagtakda o nagtatakda ng araw na kanyang ipaghuhukom? Kagaya po ng naganap sa panahon ni Nunong Noe. Ang karamihan sa atin ay alam ang kasaysayan niyan. Nagtakda ang Panginoon Diyos ng isang araw na kanyang ipinaghukom noon sa papaano pong paraan, sa, sa pamamagitan po ng bahang gunaw. Apat na pong araw, apat na pong gabi na walang tigil ang pagbaha. Binuksan ng Diyos ang mga lagusan ng tubig, ang mga bukal sa ilalim ng lupa. Kaya naman ay umapaw, naganap ang uh, yung uh, Great Flood na sinasabi. Ano ang dahilan? Sapagkat ang wika nakita ng Diyos na napakasama na, lubhang matindi ang kasamaan. Puro kasamaan ang ginagawa ng tao sa sanlibutan. Kaya nga, kapag ka nakita ng Diyos ang ganitong kalagayan ng mundo, ay ipapataw niya ang araw ng paghukom. Ano po ang magaganap sa araw na iyan? Ganito po ang pagtuturo ng Biblia sa ikalawang Pedro sa tres Gs, ganito ang ating mababasa. Datapwat darating ang araw ng Panginoon, na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na iyan ay mapaparam, nakasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Ano po ang magaganap sa araw po ng paghuhukom? Ang uh, sabi po sa Biblia, ang uh, ang sangkalangitan at ang lupa ay mapupugnaw sa matinding init. Ay hindi na po sa pamamagitan ng uh, pagbaha. Ang mga katotohanan ito, mga mahal na uh, taga-subaybay sa ating pagbablog, hindi po ito dapat nating uh, isipin na isang pananakot, kundi sana po ay maging inspirasyon natin ang mga katotohanan ito. Sino po ang tanging nakakaalam lang sa araw po ng paghukom o sa pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo? Sapagkat uh, ang sabi ng Panginoon Diyos kanina ay isasagawa niyan sa pamamagitan ng Panginoong Jesucristo. Sino lamang ang tanging nakakaalam niyan? Ngunit walang nakakaalam ng araw at oras ng pagsapit niyon, kahit ang anghel sa langit, maging ang anak man, ang Ama lamang ang nakakaalam nito. Sino lamang po ang tanging nakakaalam ng araw po ng paghukom? Wala pong iba kundi ang ating Panginoon Diyos, kahit na ang Panginoon Jesucristo, kahit na ang mga anghel. Kaya nga, sa talata rin ito, mapapatunayan natin na magkaiba ang Panginoon Diyos at ang ating Panginoong Jesucristo, sapagkat maraming mga naniniwala ngayon na pilit nilang uh, pinagpapantay ang pagka-Diyos ng uh, Panginoon Diyos at ng Panginoong Jesucristo. Bakit kaya hindi pa isinasagawa ng ating Panginoon Diyos ang araw na ito ng paghuhukom? Gaya po ng ating nabanggit, sana maging inspirasyon natin ito. Pakinggan po natin dito po sa aklat naman ng uh, Ikalawang Pedro sa tres nuwebe. Hindi nagpapabaya ang Panginoon sa pagtupad sa pangako niya, gaya ng inaakala ng ilan. Ang totoo, pansinin po natin, ang totoo, Binibigyan lang niya ng pagkakataong magsisi ang lahat sa mga kasalanan nila dahil ayaw niyang mapahamak ang sino man. Bakit po hindi pa sinasagawa ng uh, Panginoon Diyos ang araw ng paghuhukom? Sabi po sa Biblia, binibigyan pa niya ng pagkakataong magsisi dahil ayaw niyang mapahamak ang sino man. Napakabait po ng Panginoon Diyos. Kaya pala hindi niya isinasagawa pa ito sapagkat binibigyan pa tayo ng pagkakataon na magsisi. Huwag nating ipagwalang bahala ang pagkakataong ito, ang pagmamahal na ito ng ating Panginoon Diyos. Ano po ang kahulugan kaya na, na ayaw ng Diyos na tayo ay mapahamak? Pakinggan po natin dito po sa ikalawang Timot- sa unang Timoteo dos, tres at kwatro. Ganito po ang pagtuturo sa atin. Ito'y mabuti at nakalulugod sa paningin ng ating tagapagligtas, na siya'y may ibig na ang lahat ng mga tao'y mangaligtas at makaalam ng katotohanan. Ano po ang uh, kahulugan kaya ng uh, ayaw ng Diyos na tayo ay mapahamak? Ang sabi ng Biblia, ibig po ng Panginoon Diyos na tayo ay maligtas at makaalam ng katotohanan. Napakabuti po ng ating Panginoon Diyos. Ayaw tayong mapahamak, nais niya tayong lahat ay mangaligtas, makarating doon sa piling niya. At ano pa sabi? Nais niya tayo'y makaalam ng katotohanan. Kaya nga, uh, sana po ay gaya po ng ating nabanggit na kapag ka mayroong mga naghahayag ng mga katotohanan ay wag po nating uh, kutyain, wag po nating uh, kainipan. Sa halip ay ipagpasalamat natin sapagkat may mga nagsisikap na maghayag, magbahagi ng mga katotohanang nasulat po sa banal na kasulatan. Ano po ang uh, isa sa katotohanan na dapat nating uh, malaman? Ang binasa po natin sa tres at kwatro, ituloy lang po natin ang singko sa unang Timoteo dos singko. Sabi ni Apostol Pablo dito ay, sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. Ano po ang isa sa katotohanan, mahalagang katotohanan na dapat nating uh, matutunan? Sabi ni Apostol Pablo, may isang Diyos lamang at may isang tagapamagitan.
Napakahalaga po nito sapagkat maraming relihiyon na nakatatag sa mundo ay napakaraming mga Diyos na kinikilala. Mayroong uh, anyong baka, halimbawa ay sa Hindu, yung kinikilala ng Diyos si Brahma, mayroong uh, uh, si Ganesha, Garuda at iba't iba pa. Mayroong uh, araw, Diyos na araw, si Shinto. Mayroong si Gautama Buddha at uh, mayroon naman uh, nagtuturo din na bagamat iisa ang Diyos, pero may tatlong persona. Kina, kinikilala pa rin nila ay Diyos ang ating Panginoong Kristo. Ang sabi ni Apostol Pablo, may isang Diyos lang, yun ay ang uh, Ama, at may isang tagapamagitan. Tandaan po natin yan sapagkat marami ring nagtuturo na marami ang tagapamagitan. Mayroong mga nagtuturo na si Maria Ika ay tagapamagitan din. Maging uh, yung mga santos ay maaari na niya tayong ipamagitan din. Sa pagtuturo po ng uh, apostol na si Pablo ay huwag nating baliin. Huwag nating sansalain. May isang Diyos at may isang tagapamag- tagapamagitan. Kanino kaya natutunan ito ni Apostol Pablo? Pakinggan po natin. Dito po sa Juan labing-siyam, one tres ay ganito ang ating matutunghayan. Pagkasabi ni Jesus ng mga pananalitang ito, tumingala siya sa langit at kanyang sinabi, Ama, dumating na ang oras, parangalan mo ang iyong anak upang maparangalan ka niya, sapagkat binigyan mo ako ng kapangyarihan sa sangkatauhan upang bigyan ko ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa anak. Ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala kanila, ang iisa at tunay na Diyos, at ang makilala si, si Jesucristo na iyong sinugo. Kanino kaya natutunan ni Apostol Pablo?